Kuya! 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 Hey! Yan guys, uh, ayaw niya lumingon ano. Ibinili po natin tinapay si kuya kasi nadaanan po natin dito. Uh, naglalakad ano po. Ayaw po siyang lumingon. Ating po susundan, babalikan po natin si kuya, yung malayo na siya. Guys. Ang ginawa, ah, uh, ika pinadaanan ko po rito kanina. Opo, hindi doon po. Eh, opo, ubos na po yung paninda ko yan. Wala na po tayong paninda. Kaya, ah, nagpunta pa ako sa tindahan para ibili po kayo ng tinapay. Ano po? Para kayo po makakain ng hapunan. Ito po, oh. Uh, binili ko po siya ng ano, gardenia, pandesal, ano po. Yan, oh. Ito lang po maibigay ko sa iyong pagkain ngayong hapon, ano. Para po kayo ay maka mabusog. Opo, si tatay po, hindi siya makausap na maigi, ano po. Taga, hindi pa natin alam kung taga saan siya, no. Yan, shout out na lang po sa uh, mga kamag-anak po nito. At sa mga kapatid, yan, magulang. Nandito po si tatay, natagpuan ko po siya sa Barangay Bulaho, dito po sa tabing kalsada, nasa papunta na pong bundok ito. Ah, ito po to kuya, ang iyong pagkain. Ingatan mo po yan at sana'y kimabusog at makatulong sa iyo. Ay, ito, ay, ito po malayo na po. Ano po? Papuntang Lucena na po yan, no? Luciana. Ah, ito po ay galing po kayong sa Cavinti, Pagsanghan. Yan, naglakad po kayo papunta rito. At kaya nga po kayo na, na nadaanan dito at ibinili ko kayo ng tinapay. Ano po? Ah, gusto niyo po ba ng palamig? Gusto niyo? Yan, bibigyan po natin si kuya ng palamig. Wala na po tayong paninda guys, kaya ibinili ko pa po siya ng tinapay sa tindahan, ano? Para po makakain sa tatay na hapunan. Yan po. Ay! Uh, siya po eh, hindi ko alam kung pu saan pupunta si, tat si kuya ngayon, si tatay, ano? Kung saan sa tutungo ngayon. Uh, palike and share na lang po ng ating video guys. Yan po na tayong kuya maibigay ko sa iyo, ano? Sana ay makatulong sa inyo at mabusog ka sa aking binigay na tinapay. Ano pa? Ingat ka sa iyo kuya paglalakbay ha. At sana ay lagi kang ligtas. Okay. Ang, uh, sige po. Ako po uuwi na rin at ingat na lang kayo. Apo. Maraming maraming pong salamat. Uh, thank you very much. Magandang hapon po sa iyo kuya. At sana ay patnubayan ka ng ating Panginoon. Okay, bye-bye po.
Ah, si kuya, kakain na si kuya. Si kuya happy lang, nakangiti lang si kuya, no? Kahit ganito ang buhay natin, ano. Ah, yan, nakaupo na po si kuya at kakain na ng ating binigay na tinapay. Pag hindi nyo po naubos yan, yung pagkain na yan, ay arin nyo pong itira pa yan, ano? Para pag kayo nagutom uli, meron pa kayo makakain na na po. Yan, kung sino po man na nakakakilala kay kuya. Ah, nandito po, naglalakad po siya rito, ano? Ah, wala po akong maibigay na ano eh, tulong na iba eh. Malayo pa po ako. Nandito po kami sa may bundok. Oo, sa may layasin na, bulaho na po ito. Sige, kain na po. Kain na po kayo. At pag hindi nyo naubos, arin nyo pa pong kainin uli yan mamaya, ano, pag nagutom kayo. Oo, sige po. Kayo po ba ay marunong humawak ng pera? Ha? Marunong kayo humawak? Marunong kayo tumingin? Marunong kayo bumili? Ha? Marunong kayo bumili ng uh, pagkain? Hindi kayo naninigarilyo? Okay. Ah, eto na lang, kuya. Yan na lang kita, ha? Ah, ito ay panggastos mo, kuya, pag ikaw ay nagutom, ha? Ha? Tanging ito lang may ibigay ko sa'yo. Ha? Sana makatulong ito sa'yo sa maliit na paraan. Ha? Hmm. Tanggapin mo yan, ha? Yan. Sana ay pag kinagutom, ay ibili mo ng pagkain, huwag sigarilyo, ha? Okay, at kainin mo yung binili kong pagkain sa iyo para ikay mabusog ngayong gabi. At ba, at sana ipatnubay ka ng Panginoon sa hapong ito at sa susunod pang araw, sa daraang pang araw. At ingat ka lagi, ha? Sige. Bye-bye, kuya. Kainin mo na yan, ha? Uuwi na po ako. Yeah, bye-bye. Bye, kuya.